Si Jesus ay iginapos sa haliging bato. Dinala ng mga saserdote si Jesus kay Pilato upang ipapako sa krus. Gayunpaman, batid ni Pilato na inggit ang nagdala sa kanila sa kanya. Kung kaya't ang naging desisyon ni Pilato ay ipahagupit na lamang si Kristo. Siya ay ginapos sa isang haliging bato at sinimulang paghahagupitin ng mga kawal. Ang imahe ng si Jesus ay ginapos sa haliging bato ay nasa pangangalaga ng bahay dalanginan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario ng Nayon ng Tibi. Señor Jesus de Columna,
Maawa ka sa amin.